Ito na mga chong, ilang araw na lang at mag-uumpisa na ang FIBA World Cup. Silipin natin ang unang makakalaban ng Gilas na Dominican Republic. Pero bago yan, palike ng video, pasubscribe na rin ng ating channel. Let's go! Ito na nga, nakapaglaro na si Karl Anthony Towns ng Dominican Republic. Tinalo nga nila sa friendly match ng ang Canada, nila S G A at R J Barrett at ang kolokoy na si Dillon Brooks. Maganda ang nilaro ni Towns na tumapos ng twenty points, six rebounds at three out of five sa tres. At tignan din natin ang isang opensa na ilang beses ginawa ng mga Dominicano. Pero unahin muna natin si Karl Anthony Towns. Dito sa mga highlights ng laban ay halos sa labas nag-umpisa ang opensa nito. Makailang beses nga itong tumira ng tres, kumuha ng offensive rebound at mag-set ng screen sa mga kakampi. Unang puntos ni Kat ay galing dito sa three points. Makikita natin dito na masyadong malalim ang pwesto ni Dwight Powell na kanyang bantay. At alam din natin na may magandang range din itong si Kat. At ayun na nga, bumitaw na ito ng tres. Dito ay makikita natin ang pagbibigay ng screen ni Kat. Dahil magandang screen ang naibigay nito, kaya nakapag-hedge ang bantay niya si Powell. Sa puntong ito, hindi na nakabalik si Powell sa kanyang tao na si Kat at nakapag-pop out nga ito para sa open three. Dito naman ay walang play na nangyari. Pinapakita lang natin na kailangan din siyang bantayan kahit ganyang kalayo. Dito sa play na ito, ay nakikita natin din ito madalas na ginagawa niya to sa N B A. Ito yung tinatawag nila stampede the catch. Dahil medyo malayo ang distance ng defender, ay magiging mabilis ang momentum nito sa pag-close out. Mahihirapan na itong makarecover pag umatake na si Kat. Sa larong ito ay mukhang sinusubukan ng coaching staff ng Dominican Republic kung magiging epektibo nga sa mga play nila si Karl Anthony Towns sa labas. Dahil halos lahat ng initial action ni Kat ay nag-uumpisa sa labas ng three-point area. Na mukhang maganda naman ang naging resulta, kaya isa, isa ito sa mga dapat bantayan ng Gilas. At kung sino sa mga agile big man nila ang tatao dito. At dito sa larong ito ay napansin ko na ilang beses sila nag-set ng play na five out motion offense. Simple lang ito, lahat ng offensive player sa loob ay nasa labas ng three-point area. Kailangan dito ang skill set ng passing, cutting, and screening. Umpisahan natin sa play na ito. Makikita natin na nasa labas lahat ng player ng Dominican Republic.
At dito nga nagsimula ang play na binigyan ng screen ng big ang point guard ng Dominican. Sa kabilang banda ay may nangyayari din motion sa pagitan ng dalawang player ng Dominican na nasa corner at weak side. At sa pagsalaksak pa nga ito, ay makikita natin na na-attract niya ang isang player na nasa weak side na makikita natin sumundot pa sa bola. At sabay pasa sa kakampi niya na nasa wing side na at umatake nga ito ng stampede catch para sa magandang floater. At dito bago niya itira yan, makikita natin na meron pa siyang option na tatlong open sa labas. Ito pa uli yung isang example ng kanilang five out offense. Nasa labas uli ng three-point area ang mga player. Dito sa action na to ay makikita natin na nag-set na naman ng bigs ang Dominican ng high ball screen at naka-drop coverage naman ang defender nito. Makikita natin sa pagkakataon na to na na-double team na ang point guard ng Dominican. At sabay roll na rin ni Delgado para sa isang magandang floater. At makikita uli natin na meron na naman siyang isang option na pwede niyang pasahan bago niya to itira. Sa huling example ng five-man out offense nila. Pero sa pagkakataong ito, isang three-man action ang nangyari sa top of the key. Habang hawak ni Delgado ang bola, makikita natin na nagkaroon ng cross-cut ang dalawang guards ng Dominican. At para lituhin na rin ang kanilang mga defender. Ayun nga, nangyari na, nagkaroon ng miscommunication si S G A tsaka si Dillon Brooks. At na-open na nga si number twenty-five sa kanyang pag-cut para sa isang layup. Makikita uli natin dito, bago niya itira yan, meron na naman uling option sa labas na pwede niyang i-kick out pass. Ito ay halos parehas din lang ng play kanina. Isa uling three-man action. Pagkapasa ni Quiñones kay Delgado ng bola, ay binigyan naman niya ng cross screen ng kanyang kakampi. At makikita rin natin na nag-under ang defender nito na naharang naman ni Zach Edey, kaya late na ito nakapag-contest. Kaya nakapagbitaw din to ng maganda sa labas. Dito sa play na to, possible sana na zoom action ang gagawin nila. Isang hand-off at drive sa basket ang gagawin ni Figueroa. Good read sa part niya dahil na-anticipate niya ang defense na nakaabang sa kanya para sa possible na handoff. Instead, nag-cut siya to the basket. Magandang pasa ang binigay sa kanya ni Delgado. Again, bago niya maitira to, makikita uli natin na meron uli siyang option na i-kick out ito sa corner for three.
Dito sa play na to ay makikita natin na nadiskaril ang kanilang pick and roll play. Dahil sa mabilis na player rotation, ball movement, at magandang spacing, ay na-convert pa rin nila itong play na ito. Magandang opensa to ang ginawa ng Dominican Republic. Dahil every time na umaatake sila sa basket, ay nagkakaroon din ng opening ang ibang kakampi na pwede ring option nila sa mga kick-out pass. Isa lang ang napansin ko sa Dominican Republic, medyo mabagal sila sa transition defense. Ilang beses silang iniwan ng Canada sa fast break. Tingin ko naman ay na-scout na ng maigi ni Tim Cone ng Dominican Republic. Tignan na lang natin ang mga adjustment nila sa depensa at saka sa opensa. Sa laban na ito, ibibigyan ko ng forty percent chance na manalo ang Gilas laban sa sixty percent ng Dominican. Dahil mabibigat ang lineup ng Dominican, lalo na ang mga bigs nila at yung mga guards nila na naglaro na rin sa N B A. Okay mga chong, hanggang sa susunod na video. Peace!